Let's go! Scoot! Whoop! Yo, what up guys? Nandito tayo ngayon sa Manila. Gawa lang tayo short clip. Pupunta ako ng Dangwa at saka ng BB Cycling. Samahan niyo ako. Panginintay niyo. Let's go. Yo, what up guys? So, yun na nga. Papunta na tayo sa Dangwa. Nung naligaw tayo, medyo napalayo tayo guys. Napunta tayo sa Sampaloc, Manila. Pero okay lang yun. Nakakita naman ako ng stopover dito, which is itong Plaza Noli dito sa Sampaloc, Manila. Ayan po siya. Oh, pinark muna natin itong bike. Kasi medyo na ulan na rin guys. Nalakas ayan oh. Kita nyo. Naabutan tayo. Silong muna tayo dito sa Plaza Noli guys. Maya maya, patila lang tayo konti tapos punta na tayo ng Dangwa. 2, 3, 4. Let's go! Yo guys, nandito na tayo sa BP Cycling. Buti na naabutan natin sila. Let's go! Daming bikes. Sheesh!
A few moments later.
Yo guys, nakalabas na tayo ng BP Cycling at inabot tayo ng ulan. Awit. Ngayon, papatila lang tayo. Tapos, alis na tayo.
Basta. Yo guys, wala pa tayo sa Dangwa, pero bumili na tayo bulaklak. Ate, ito na po. Salamat po. Ito yung bulaklak na binili natin guys. Ito, panahon ng bulaklak ngayon. Valentine's Day. Punta tayo ng Dangwa next. Let's go. Yo guys, nasa Dangwa na tayo. Traffic. Guys, shoutout daw guys. <laughs>
Shoutout kay Balong, bumibig. Kaya mo. Salamat lang ha, sa libre bulaklak.
Namimili rin kayo sa Dangwa, sir.
Oo, sir. Kasi ngayon lang ito nagmahal eh.
<laughs>
Kaya yung sama namin, oh, babakita na siya niya.
Yo guys, kasalukuyan na dito tayo sa Dangwa ngayon. Eh, sobrang daming tao. Hindi na tayo magpapatagal dito. Paggabi na rin kasi. Tsaka hindi naman tayo makakabili. Kasi nakabike lang tayo. Baka masira yung bulaklak. Yun lang. Sobrang ganda dito sa Dangwa guys. Kung gusto nyo bumili, punta na kayo dito. Wag lang sa araw ng Valentine's. Kasi sobrang daming tao. Yun lang guys. Takis na lang maya maya. Samahan nyo ako. Let's ride out. Let's go.
Yo, yun na nga guys, dito na natin tapusin tong short clip ng mini vlog natin sa Dangwa, and maraming maraming salamat sa pagsuporta and sa pagsama nyo sa ating mini vlogs for today's video. Samahan nyo ako sa mga darating pa nating contents. Yun lang guys, peace!